May ikikwento pala ako sa sa inyo guys. Ako na lang pala mag-isa. Kung nakikita nyo sa mga last video ko, may kasama akong Sri Lanka. Yung kasamang Sri Lanka ko guys, bumalik na sa uh, sa agency nila. Uh, nangyari kasi, nung unang week pa lang niya dito, uh, hindi ko talaga siya yung, oh, huwag mong ganituhin, huwag mong, ang sinabi ko lang, ganituhin mo maglinis, ganito ang paglilinis, sa, uh, gan, sa dito to ilagay, tapos dito yung mga damit ng mga alaga, dito yung paano mag-washing, paano mag-vacuum, paano maglagay ng dryer, paano mag-plancha ng mga damit, ganun. Tinuturuan ko siya guys. Uh, sa one week, hindi talaga ako umimik kahit saan-saan niya nilalagay yung mga gamit. Tapos pagpunta ko di, uh, doon, andun yung kaldero, andun yung lagayan ng ano, parang nagkakaano na ba na, parang iwan ko o nalilito siya o sinabi ko kasi sa kanya, ako hindi mo alam, tanungin mo ako. Pero ang ang problema kasi guys, uh, hindi siya marunong mag-English masyado, kunti-kunti lang. Arabic naman, hindi naman masyado, kunti-kunti lang din. Hindi talaga kami magkakaintindihan. Action lang yung inaano ko sa kanya. Pag nagsabi ako, action. Tapos, hindi pa niya maintindihan guys ha. Tapos parang one week na siya mahigit, parang naano na ako ba? Kasi yung, yung, yung tinuro ko sa kanya, hindi niya nilalagay sa utak. Paulit-ulit na lang ako magsabi na ganito, ganun. Hindi naman lahat sa lahat ng panahon na ano, ah, ah, ganun, ganun tayo ka-patient, diba? Ako marami akong trabaho, magluluto pa ako. Tas ginaguide ko pa siya, kargo ko pa siya kung anong mangyayari o pag namali siya, tas nakita ni madam, ako ang mapapagalitan, diba? Ah, one time kasi guys, ah, sabi ko sa kanya, seven o'clock, pumunta ka na doon sa baba, tas magplansya pa ako ng damit ni madam. Ngayon, pumunta siya, ay nag, bumaba siya guys. Naku guys, mag nine o'clock pa na, na, hindi pa siya tapos. Nagwawalis pa siya. Sabi ko, tas nung bumaba ako, nakita ko pa yung mga winalis niya, andun sa gitna, yung isa andun, yung isa andun, iniwan niya, pumunta siya dun sa may kabila, sa may duwan niya. Parang nag-scatter na ba? Sabi ko sa kanya, pag naglab, naglinis ka, isahin mo na, linisin mo una tong, yung whole, yung lahat, bago ka pumunta sa iba.
Tapos, parang nag, nainis na talaga ako ba kasi ang dami ko ng trabaho na pending kasi lagi ko na lang siya ginaguide, lagi kong kinukorek yung mga mali niya. Tapos alam niyo ba guys, pag kinukorek ko siya, umiiyak siya. Tapos pag kinukorek ko siya, feeling niya, binubungangaan ko siya, gir, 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 ganun, sabi niya sa akin. Sinumbong pa niya ni madam. So, at that time, naglin, nag, nagpalit kami ng bedsheet. Tapos, sabi ko, tanggalin mo yung cover. Pero na, nanood siya nung nagtanggal ako una. That, uh, di bali, Wednesday, nagtanggal ako dun sa kabila, sa alaga ko. Tapos pagka Thursday, sa amo kong babae. Tapos ngayon, nakita ko guys, ah, tinanggal niya lahat. Hindi niya tinanggal yung nasa ilalim ng ano ba, ng cover. Ano bang tawag doon? Ginano niya, nilagay niya dun sa may hagdanan. Sabi ko, ba't hindi tumuto nila, nitanggal, ni tinanggal yung nasa ilalim? Kaya nainis na ako. Isipin mo lahat ng sinasabi ko, mag-focus ka para na, nawala na ako sa ano ba. Kasi lagi-lagi na lang, hindi niya na tinalagay sa isip niya. Magtatrabaho siya, magtatrabaho lang siya. Hindi niya iniisip yung sakto ba yung ginagawa niya. Kung maglinis, malinis, okay siya. Pero lagi mo siya giga-guide. Ngayon sabi niya sa akin, gusto niya umuwi ng, uh, umiyak siya. Uh, uuwi daw siya, babalik daw siya sa agency. Gusto daw niyang kausapin yung amo ko. Sabi ko, kung babalik ka sa agency, kung babalik ka sa agency, papagalitan ka doon. Iwan ko lang kung may kukuha sa'yo kasi binalik ka na sa agency. Pag nalaman ng employer na, na balik, binalik ka sa agency, wala nang kukuha sa'yo. Paano ka na? Paano yung pamilya mo? Paano mo papadala ng pera yung pamilya mo? Kung dito ka lang, makakakain ka, makaka-relax ka pa. Tapos, hindi maraming, ano, pag nakinig ka lang sa akin, sinasaisip mo lang yung uh, inuutos ko or tinuturo ko, walang problema. Tapos sabi niya talaga, babalik talaga daw sa, sa agency. Kaya tinawagan ko yung amo kong babae. Sinabi niya sa amo kong babae na babalik siya. Sabi ni madam, okay, babalik kita, hantayin mo ako ng five o'clock. Ganon. Nung ano yun guys? Thursday nangyari. Binalik siya. Tapos pagdating niya sa agency, sabi niya, gustong-gusto daw niya dito magtrabaho kasi mabait daw yung amo ko, ako lang daw yung gir, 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 gir.
O, di ba? Ako pa talaga yung na-blame. Grabe. Tapos guys, nung na-blame na ako, ah, sinabi niya sa agency, ako daw morning morning, ger ger ger. Sabi ko, hindi ko naman siya pinagalitan. Pinagsabihan ko lang siya, tinuro ko sa kanya. Iniisip niya kasi, ger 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 ako kasi hindi niya ako naintindihan kung anong sinasabi ko kasi hindi siya nakaintindi ng English. Kaya ganun yung iniisip niya. Tinuruan ko siya, ger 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 na sa isip niya. Sabi niya, hindi daw sana siya babalik sa agency. Ako daw yung nagsabi na bumalik siya. Sinabi ng amo ko, ah, liar siya. She's liar. Nung nasa opisina ako, tumawag ako sa kanya, sabi niya babalik siya sa agency. Pagdating ko dito, nakabihis na siya. Andiyan na yung malita niya. Hinihintay niya lang na ako. Liar siya. Sabi niya, two years siya sa Bahrain. Two months lang pala. Kasi binalik siya sa agency ng employer niya sa Bahrain. Diba?